Magandang hapon po! Okay, yan guys, ngayon po ay October 7, 2024. Okay? Yan, siguro meron na kayong idea ulit kung bakit nandito kami kompleto. 20 na mga kids na nandito ngayon at ito yung mga hindi kasama sa laro. Pero, yun nga, every month, nagpapadala po si Auntie na isa sa mga general sponsors namin kung bakit kami nagkatipon-tipon ng ganito dahil sa month ng October ay meron na naman po silang tig pa 500 pesos na allowance. Okay. Siguro baka yung iba nagtatanong kung bakit October 7 na ganon. Medyo naging busy si Auntie. Tapos sa totoo lang guys, hindi ko naman pinapaalala kay Auntie na Auntie, yung allowance ng mga bata kasi October na ganon. Si Auntie, siya mismo yung nagsasabi sa akin na ganito po, ano siya, ganito, magpapadala ko sa ganitong araw, ganon. Hindi ko na nire-remind sa kanya. Siya na mismo yung nagsasabi sa akin. So kung kailan darating yung allowance nila, doon ko naman i-claim. So maraming maraming salamat Auntie, sobra-sobra. Kasi siguro kung di ako nagkakamali, by month ng April nag-umpisa si Auntie. So imagine natin, April, May, June, July, August, September, October. October, na sabihin na natin kasi yung iba hindi nakasama dati. Pero nasa October, the 7 months times 10,000. Di sabihin natin, grabe, di ba? Sobrang napakalaking blessing ang nare-receive namin. Kaya, Auntie, mamaya na yung mensahe ko sa'yo dahil excited na yung mga <laughs> anak mo dito, napakarami nila. <laughs> Okay, unahin ko na si Andre. Andre, binibigay ni Auntie para sa'yo. Anong masasabi mo kay Auntie?
Ante, madaming maraming salamat po sa binigay niyong allowance. I love you po, Ante.
Wow! Tapos, si Heart, may 500 pesos ka galing kay Auntie.
Auntie, madaming salamat po sa binigay niyong allowance. Malaking tulong na po ito pangbili ng mga damit ko.
What?
Bye-bye po, Auntie.
Wow, pambili ng damit! Wow, pambili ng damit! Okay, Sheila Marie, 500 galing kay Auntie.
Auntie, maraming salamat po sa binigay niyo pera. Sana po mag-ingat po kayo. Mwah!
Wow, galing naman talaga. Okay, tapos ang susunod ay si Andrea! Yay! Ano masasabi mo kay Mama, Auntie, Mamang?
Mama, maraming maraming salamat po.
Oh, wow naman.
Okay, tama na, love love. Okay, di ba? Talagang na-feel naman niya yung allowance niya. Okay, sorry. Auntie, grabe, grabe mga ginagawa mo sa mga bata. Okay, talagang sobrang love na love ka nila. Tapos, ang susunod natin ay si Kuko.
Yay!
Okay.
Ante, maraming salamat po sa bigay niyo. Sana po palagi po kayong healthy. Salamat po, ante.
Okay. Tapos, si Lucas.
Yay! Ante, maraming maraming salamat po sa binigay niyong pera. Malaking tulong na po to sa pambili ng mga pagkain namin. Thank you po.
Oh, wow naman. Tapos, si Ate Amber. Amber.
Ante, maraming maraming salamat po sa binigay niyong allowance. Pangbaon ko po ito. We love you, ante.
Okay, thank you, Ate. Tapos, si Bibi.
Ante, maraming maraming salamat na naman po sa binigay niyong 500 sa amin. Malaking tulong na po ito pang baon araw-araw. I love you po, ante.
Oh. Okay, tapos si Ate Catherine. Okay, dito ka na lang sa likod yan.
Hi, ante. Maraming maraming salamat po sa binigay niyong 500. Mag-ingat po kayo palagi dyan. I love you po, ante.
Wow. Ano pa ng buhok ni ate? Tapos si Ana. Diyan ka na lang, ate. Okay, allowance galing kay Auntie.
Ante, maraming maraming salamat po sa binigay niyo na namang allowance namin. Malaking tulong na po ito pang araw-araw namin sa school. Mag-ingat po kayo dyan lagi, ante.
Okay, yay. Si Ate Shing. Okay, diyan ka na lang, ate. Yan.
Ante, maraming maraming salamat po sa binigay niyo pong allowance namin ngayong October. Mag-ingat po kayo dyan lagi, ante. Sana po lagi kayong healthy.
Wow, thank you, Ate Shing. Tapos si Ate Katkat. Yan, diyan ka na, ate. Diyan ka na lang. Okay.
Ay, ante, maraming maraming salamat po sa binigay niyong allowance sa amin. Malaking tulong na po ito pang baon araw-araw at sana po lagi kayong healthy dyan and lagi po kayong mag-ingat. I love you po.
Okay. Thank you, Ate Katkat. Tapos si Kuya Insin. Allowance galing kay Auntie.
Ante, maraming maraming salamat po sa palaging binigay niyo po na allowance po namin. Mag-ingat po kayo dyan, ante. Sana po malusog kayo palagi dyan, ante. I love you po, ante.
Okay, thank you, Kuya. Tapos si Kuya Saldi. Okay.
Ante, maraming maraming salamat po sa bigay niyong 500. Malaking tulong na po ito pangbili ng bigas namin. At sana lagi po kayong healthy dyan, ante. Mag-ingat po kayo lagi.
Ah, okay.
Maraming maraming salamat.
Kuya Lance.
Yay!
Okay, si Kuya Lance. Okay.
Ante, maraming maraming salamat po sa binigay niyo na naman po 500. Sana po hindi po kayo magsasawang sumuport sa The Explorer Family. I love you po, ante.
Okay, salamat, Kuya. Tapos si Kuya Kukoy. Okay, Kuya Kukoy.
Ante, maraming maraming salamat po sa binigay niyo ng 500.
Thank you po yun.
Malaking tulong po pangdagdag ko po dun sa hinulog po namin sa paluwagan. Mag-ingat po kayo dyan lagi at sana po palagi kayong healthy.
Oh.
I love you po.
Yan. Nabanggit ko sa inyo kanina guys, may mga savings kasi kami, di ba? Almost, mamaya babanggitin ko sa inyo kung magkano yung total ng mga naipon nila mula nung August. Yan. Tapos si Ate Nini. Meron kang allowance galing kay Auntie.
Auntie, maraming maraming salamat po sa walang sawang pagbigay po ng allowance sa amin at sa walang sawa din pong pagsuporta sa The Explorer Family. I love you po.
Wow, thank you ate. Tapos ang susunod natin si Kuya Prince. Okay, Kuya, meron kang allowance galing kay Auntie.
Maraming salamat po, Auntie, sa binigay mong 500 sa akin. Sana po marami po kayong matulungan ibang tao. I love you po, Auntie.
Okay. Tapos si Kuya Ijong. Okay, Kuya, 500 pesos allowance mo.
Ante, maraming maraming salamat po sa pagbigay niyo ng 500 na pangdagdag po ng savings namin kay Tito Freddy. At saka maraming maraming salamat po sa walang sawang panusuporta po sa The Explorer Family. Bye-bye po, Ante.
Okay, wow. Okay, tapos si Ate Sheila. Yan. Okay, guys. Di ba ang tangkad ni Ate Sheila tapos ni Kuya Ijong? May mga viewers tayo na sabi nila, ba't sinasama pa si Sheila saka si Ijong? Yan, ang lalaki ang tatanda nila. Guys, si Sheila, kaedad lang nila Lance, nila yan, no? Matangkad lang talaga siya, okay? Yan, sa mga viewers namin, I love you. Tapos, ito para sa'yo, allowance galing kay Auntie.
Auntie, maraming maraming salamat po sa binigay niyo. May pangdagdag na naman po kami sa pangbaon po sa school at may pangdagdag rin po kami pambili ng bigas. I love you.
Oh, okay. Thank you, ate. Wow, napakasarap naman pakinggan yung mga mensahe ng mga kids para sa iyo, ante. At ako mismo na sa kanila nag-organize. Kami po, yan, ako, kami ng buong The Explorer family ay walang sawang nagpapasalamat po sa inyo sa hindi lang po sa monthly allowance na binibigay po ninyo. Siyempre, nandyan na po yan. At yun ay sobrang laking tulong. Imbis na yun nga, yung ibibigay ng mga nanay nila, yan, nanonood yung mga nanay nila ngayon. Yung mga ibibigay na allowance ng mga nanay nila, o di pambili na nila ng bigas, or kung ano man yung mga bagay na gagamitin nila sa kanilang bahay. Tapos, yun nga, may mga nakabanggit sa kanila na, yun nga, nasabi ko rin sa ano kanina, sa pinakauna, na nagkaroon po kami ng mga, dahil na naisip ko na rin na siyempre sa matagal na rin kami nagbablog, yung iba siyempre kung ano yung mga nabibili. Tapos naisip ko nung August 1 mismo, nagkaroon kami ng ano, parang meeting-meeting, kung gusto nyo mag-savings, ganon. So lahat pala sila parang hinihintay din yun. So okay sa akin. Tapos sa tuwing pagkatapos namin maglaro, kapag may mga nagja-jackpot, nagbibigay po sila ng mga 500 pesos, gano'n. Depende sa kanila. Lahat talaga sila halos may mga savings na. So, kagaya nito, nagbigay ka na naman, auntie, ng 500 pesos. Yung iba, nilalagay nila doon sa savings nila. Tapos, makukuha po nila yon. Pwede na nilang kunin anytime, pero ang usapan po namin, para mas malaki at para maganda yung Christmas nila, doon ko ibibigay lahat. Tapos unahin ko yung pinakamababa hanggang sa pinakamataas. Tapos bahala na kung may premyo yung pinakamataas para mas gagaling, para mas mag-iipon sila, oh, di ba? Para at least pagdating ng Pasko, everyday happy. Oh, yan. So, yan, nabanggit ko na rin total sa savings. Pahapyaw guys, nasa ilang months pala, no? Nasa 30,000 pesos na yung naiipon nila, oh, di ba? Ganun kalaki yung mga naiipon ng mga kids. Yan. Kaya ako masayang masaya ako para sa kanila. Pero itong saya na po na ito, ante, ay galing din po sa inyo dahil kayo po yung isa sa mga bumubuo ng channel namin, The Explorer Family. Kayo po yung isa sa mga nagpapatibay at kayo po yung isa sa mga pinaka number one top fan, top sponsors po namin ng ano, hindi po namin nakalain na bigla kaming magkakaroon ng auntie na parang anghel na halos lahat yan, kagaya ng mga sapatos, tapos yung mga sponsors ng mga nanay, dati nakakakuha ng mga sponsors yung mga nanay. Yan, sila Nanay Mads, yung about dun sa health niya, nagkaroon siya ng mga gamot every month. Eh, napakalaking tulong talaga. Hindi matatapos yung pasasalamat ko sana sa iyo, Auntie, kaso gumagabi na. Sabi ko nga, lahat ng bagay may katapusan, pero yung pagmamahal ng The Explorer Family sa iyo, Auntie, hindi yun matatapos. Kaya hanggang dito na lang yung video namin. Mahal na mahal po namin kayo, Auntie. And wish po namin na sana nasa mabuti po kayong kalagayan. Kaya hanggang dito na lang yung video namin. I love you, Auntie, and bye-bye.